Kahit may diploma ka pa, papel lang yan, pero kung dito ako mas lalaking kita ko, dito na lang ako. Sad to say, dito sa Pilipinas, kinukuha ng mga companies ngayon is yung mga college graduate. Ano ba reason? Nakapag-usap na ako sa mga may malalaking kumpanya na, mga malalaking businesses na, mga corporations na. Lagi ko tinatanong sa kanila, bakit nga pala hindi kayo nag-hire ng mga college dropout? Isa lang palang sagot dyan. Mahirap na mag-take ng risk. Sa ibang bansa kasi, kahit wala kang college diploma, basta meron kang valuable skill, ha-hire ka nila. Marunong siya mag-accountant, ikaw may diploma, pero siya mas magaling, kukunin ko pa rin siya. Negosyo pa rin eh. Kung saan ako mas malaki ang return of investment ko, doon ako. Kahit may diploma ka pa, papel lang yan, pero kung dito ako mas lalaking kita ko, dito na lang ako.
So sinasabi mo na plus points lang yung diploma?
Pampaganda lang siya ng resume. Pero mas maganda pa rin kapag mas valuable pa yung skill mo. Kasi mas pipiliin ng mga negosyante ang taong walang diploma na mas magaling ang skill kaysa sa graduate. Ako, marami ako empleyado, pero ni isa doon walang college graduate. Kasi mas marunong pa yung mga college dropout na gumawa ng trabaho kaysa doon sa mga college graduate.
Lods, anong masasabi mo sa motivational speaker na mas okay ang diskarte kaysa diploma?
Tanong mo kasi sa kanya kung paano ang diskarte yung sinasabi niya. Kasi ang pinaka-common dyan, diskarte o diploma? Diskarte, syempre, blah, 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 blah. Ano bang diskarte yung tinutukoy mo? Ang sagot dyan, mag-join ka sa amin. <laughs> Gagawin ka reseller. Prove me wrong. <laughs> Alam mo, hindi lang isang tao yan, marami yan sila. Kaya nila sinasabing diskarte para wag ka nang mag-aral. Kasi yun nga yung doktrinang isinasak nila sa isip ng kabataan. Huwag ka nang mag-aral, yung tuition fee na pinaghirapang trabahuhin ng magulang mo, bigay mo na lang sa akin. Payayamanin kita. Nako, lumang tugtugin na yan. Lumang tugtugin na yan. Alam mo, simple, panloloko ng kapwa, gawain tiba-tiba talaga eh. Ulitin ko, panloloko ng kapwa, gawain tiba-tiba. Join ka sa amin.